Ayan, rescue operation na naman tayo mga kaibigan. Dito, sa may uh, Shell, bandang S N R. Ayan, bumubulwak ang coolant, kulay kalawang. Ayan oh. So, kuha pa yung tubig, boys. Hindi gumagana yung fan eh, oh.
Okay, ah.
Ayan oh.
Isa lang, isa.
Hindi gumagana yung fan sa radiator. Pero sa aircon, gumagana. Oh, patay muna. Patay.
Pero ko.
Sige. Sabihin, naglolo ko yung fan nito. Patay makina. May time na hindi gumagana. Oh, ayan. Pasalamat na lang at hindi nadamay ang cylinder head.
Tutuloy pa kayo na.
Kasi paano malalaman yan? Pag nakasara tong radiator cap, ayan oh. Nakasara yan, tapos itutok mo to sa may tubig, makita mo yan, bumubula. Ibig sabihin yung pressure, pumupunta dito sa may uh, cooling system. Wala naman, kalmado naman. Sadyang binuksan lang natin para makita kung may kulang pa kasi sila lang naglagay. Ayan na, sign ng kalawang oh.
Tumaas ka. Tumaas, tumaas ka.
So takip. Ayan oh. Kailangan i-overhaul yung radiator para masalaksak yung mga butas. Tapos coolant na gamitin, wag tubig. Nakakulant ba to dati? So tinapon lang. Naisuka lang. Ayan oh. Walang kalawang. Tsaka ito, magana. Palitan mo na to ha. Mura lang to. Nasa one fifty, meron na two hundred. Magana eh. Lampas-lampas na sa bakal oh. Yan, isang cause ng overheating. So lagay muna tayo ng tubig.
Di ba goto lang? Hindi.
Kalmado lang. Tsaka na tayo magkulant pag na-overhaul na yung radiator. Pagaganahin natin. Re-rekta muna natin yung fan ha. Para hanggang makauwi, safe. Pag i-rekta yung fan, madali lang dito sa mga Honda. Bubunutin nyo lang to. Tapos pagdidikitin nyo yung dalawang wire, gagana yan. Yan. Pagdidikitin mo lang yan. So pag nakakabit kasi yan dito sa thermo switch, gagana lang yan pag na-reach yung certain temperature na naka-indicate dito. Kung ilang degree Celsius nakasulat dito. Rekta muna natin. Tignan natin kung nirekta, gumana. Pag nirekta na, hindi pa rin gumagana yung fan. Sa ibig sabihin niya, sira na yung motor ng fan. Sige, palagyan ulit. Pwede na. Inumin yata yan eh. Hindi ito, akin na. Diretso ko na.
Lagyan mo na raw yun.
Sige. May hangin pa yan sa loob. Ibibleed pa yan. Hindi pwede yung tatakpan agad. Sige, start. Yan, may mabumubula. Sabihin, may hangin pa yan. Tutulak pa yung hangin.
Baka bumulwak.
Hindi, hindi. Eh, kalawang, umaahon, no?
Wow na.
Oh, man. Yan, alagaan nyo cooling system nyo, lalo ngayon, summertime. Maahon ka agad, oh, kasi mainit na siya, pero yung fan, ayaw pa rin gumana. Pawak ng tubig. Wala, ayaw. May wire ba tayo dyan pang rekta? O kaya plais, babalatan ko na lang ng konti, tapos pagdidikitin. Pang emergency lang, rekta muna natin. Hello, sir. Magandang hapon po.
Maganda nga po. Nakita ko kami.
Opo, opo, rescue lang. Ayan si sir, shoutout kay sir. Rescue lang.
Ano nangyari, sir?
Overheat po eh. Hindi gumagana fan. Tapos makalawang na yung cooling system. Kalawang na oh. Yan na. Sige. Tingnan nyo yung kalawang yan. Sobrang kalawang na. So pagka-overhaul na radiator, palit tayong thermo switch kung talagang hindi na gumagana. Para gumana ulit yung pag-automatic ng fan. Tapos coolant na gagamitin natin. Check na rin yung thermostat. Baka stock up na rin. Sige po, ingat po, ingat po. Sige. Ayusin muna natin yung fan. Rekta muna natin. Yan. Putol muna tayo ng wire. Aha! Nabitawan pa. Walang dalang gamit kasi kotse ng tropa dala namin. So, walang basic tools.
Walang gamit yung tropa. Hey.
Mga tropa walang gamit. Pero tropa gumagamit.
Shoutout Kent Asirit tsaka Panjobo.
<laughs> Joke. Gumagamit ng tools. Tigas. Yan o, tinan mo, bumubula pa rin. Oh. Kasi nga yung fan, mainit na, ayaw pa rin.
Ginagana.
O, rekta natin mga kaibigan.
Pero ibabalik sa dati.
Madali naman ibalik sa dati yan. Iaano nyo lang tong wire, aalisin lang, tapos isusuksok. May mga na-encounter na akong ganyan, gumagana, tapos hindi gagana. O ayan, tinan mo.
Lolo ko.
Rekta na yan. Gagana na yan hanggat naka-on yung susi. Ayan. Kakabitan mo lang ng wire. Bunot na muna yan. Laylay mo lang muna yan dyan. Walang problema. Pag pagaganahin ulit yung automatic, hugutin lang yung sinuksok ko na tanso, tapos susuksok lang ulit dito sa thermo switch. Ayan. Pero for now, ayan o. Iniikot na yung tubig. Lagay ulit tayo. Patanggal na muna nito. Magbibleed pa yan. May thermostat pa to kung hindi ako nagkakamali. Oh, may thermostat. Good. Pisa-pisahin nyo lang yung hose para mawala yung hangin. Tapos pag puro na, wala nang bubbles, pwede nyo na isara.
O, yan. Good.
Tap water.
Sige.
Tap water.
O, papalitan ng radiator cap, o overhaul ang radiator, gagawin coolant, palitan ng thermo switch para sure na na gumagana. Kasi may time na ayaw. Okay? Sige. Iyan na.